Po, ano kaya masasabi dito ni Marcos Junior? Tignan nyo, itong pahayag na ito ni Duterte. Sabi nung isang netizen, dahil pasimuno etong si Duterte sa train law, yung train law na tinatawag, kaya ayan, hindi na ngayon mapigilan ang pagtaas ng presyo ng napakaraming bilihin. Pangunahing bilihin, ha, lalo na po ang bigas. Ito yung napakasaklap para sa mga kababayan natin na ang, ang pinaglalaanan lang sana ng kanilang kinikita halimbawa ay yung bigas. Meron lang bigas sa kanilang pamamahay, okay na. Dahil madaling remedyuhan yung pagka, ay yung, yung pang-ulam. Okay, lalo, lalo na dito sa probinsya. Lahat dito, ang unang iniisip, bigas. Hindi na nila masyadong inaalintana kung ano at saan or paano at saan sila kukuha ng pang-ulam. Pero yun nga, dahil nasa probinsya, may lupain, may kanya-kanyang lupain, so makikita natin ang mga tao dito nag, nagtatanim. So kung ano yung nasa bakuran nila na pwedeng pakinabangan at, at gawing ulam, yun na lang. Pero pag walang bigas, paano yun? Sige nga, kumain nga kayo ng puro talong. Tapos ang advice ngayon ng D O H ay kumain ng kamote at saka sweet corn, ay pangunahan niyo po. Kayo po dyan sa D O H. Ang unang, ang unang kumain yan, sige, walang bigas, walang kanin sa loob ng isang araw. Tignan natin. Tignan natin. So ayun, ito, sabi na itong si Duterte. Malabo daw talaga yung, yung twenty per kilo na bigas, daydreaming na tinatawag, sabi niya. Sino bang nagdi-daydream? O di ba yung mga pulahan, yung mga pulangaw, at syempre sa pangunguna yan ang nasa Malacanang. Kayo po, ang, ang may mga ganong imahinasyon. My God, para saan? Bakit kailangan manloko? Tapos kahit sa ang interview, maririnig niyo si Marcos Junior na naniniwala pa rin na bumababa on the process. Patuloy na bumababa daw. Talaga lang, saang bansa ka po ba presidente, Mister Marcos Junior? Nakakapikon, di ba? Nakakapikon para, para kanino? Para sa mga kawawa nating kababayan na alam natin na hirap na hirap. Former President Rodrigo Duterte said retail prices of rice could even reach as high as um, ninety per kilo. Mantakin nyo yung ninety per kilo. Eh kung sana, sige, ma-maintain na thirty to forty. Ang laking bagay pa ng fifty to sixty uh, na matitira sa posibleng ninety nga, at yung, yung matitirang yun ay napakalaking malaki pa na budget sana sa isang araw para sa ulam. Nako, diba? Ay ang mga kababayan natin, naman natin, matiisan kahit papano eh. Basta may kanin, basta may bigas sa kanilang hapag, gagawa at gagawa ng paraan. Isang sardinas, dalawang miswa halimbawa, nakabuong pamilya na yan. Okay, ibig sabihin, wala pang fifty, forty or thirty to forty pesos lang, Solve na. Pero yun nga, isa ka pa, Duterte, ngayon ka nagsalita na hindi kaya yung twenty per kilo na bigas. Pero nakikita natin, sa'yo nagmula itong lahat ng ito. Damuho ka rin eh.